Tumigil muna sa pagtatanim ang ilang magsasaka sa Bacnotan, La Union dahil sa sobrang init. Problema rin ng mga residente roon ang paliligo dahil walang tubig. Nasa frontline ng balitang yan, si Jenny Dongon.
Alas otso pa lang ng umaga, naghahanap na ng masisilungan ang mga magsasakang ito sa Bacnotan, La Union. Tagaktak na kasi ang kanilang pawis at hindi na kinakayang init. Sino ba naman ang hindi pagpapawisan, lalo't umabot sa forty-four degrees Celsius ang heat index o damang init sa Bacnotan kahapon. Sa forecast pa ng PAGASA ngayong araw, forty-two degrees Celsius ang init sa lugar at aakyat pa sa forty-three degrees bukas. Sa ganito katinding init, posibleng makaranas ng heat stroke kapag mas matagal nakabilad sa araw. Si Lolo Leonardo, seventy-seven years old, tigil muna sa paglilinis ng kanyang sakahan.
Kung hindi ganito ang kwan ngayon, hanggang mga alas onse ganun. Eh medyo mainit na eh. <laughs> Muntik na kaming um- umalis. Umuwi na sana kami. Pero nagpapahinga pa lang.
Bandang alas diyes, nagdesisyon na silang umuwi. Pero hindi lang banta sa kanilang kalusugan ang problema ng mga magsasaka sa bayan. Naabutan namin si Mang Domingo na pinapainom ang mga alagang baka. Sa sobrang init, hinihingal at humihina na rin ang mga ito.
Ayaw nila na uminom ng ano eh. Isa lang, isa lang.
Dati, ilang be- isang, isang beses isang araw.
Oo, sa hapon lang.
Ngayon, dahil kung hindi,
Dalawang beses na siya. Maano siya, ma, parang madidistress din sila eh.
Sobrang tuyo at bitak-bitak na ang mga lupa kaya hindi na raw muna siya magtatanim. Problema pa ang natutuyong balon na pinagkukuhanan nila ng tubig.
Ay, wala talaga kami maitatanim eh. Mahihirapan kahit kaya magtanim ngayon, hindi, hindi rin mabubuhay eh. Da- dalawang araw lang yan, wala na eh. Tuyo na uli eh. <laughs> Paggulo naman na siya. Uh, June siguro. Pag matapos itong El Nino siguro, pwede na siguro ano, magtanim uli.
Imbis naman na tubig, hangin na ang inilalabas ng posong ito sa Barangay Zaragoza sa Bacnotan.
Yan yung number one na problema namin dito. Tubig.
Noong Marso pa sila nawala ng tubig at Oktubre pa sila huling inulan. Gustuhin man nilang maibsan ang init ng panahon sa pamamagitan ng pagligo, di nila magawa.
Mahirap talaga ang tubig sa amin dito. Yun yung problema namin number one. Yung panahon pa mainit. Nagpinagpapawis ka, malagkit sa katawan kung kailangan kung hindi ka nakapagligo ng isang, isang beses.
May supply pa naman ng tubig sa mga bahay sa lungsod. Pero sa mga nasa matataas na lugar na sa poso lang umaasa, talagang wala na. Tuyong-tuyo na rin pati ang ilog na ito. May reservoir naman sana sa mga magsasaka. Ang kaso, di na ito napapakinabangan matapos masira noong nakaraang taon. Kaya ang mga residente, hihintayin na lang daw kung kailan ulit uulan. Ayon sa PAGASA, posible pang mas mataas na temperatura ang maramdaman sa Bacnotan.
Pwede pang maging mas mataas sa forty-four degrees Celsius yung heat index dito sa may Bacnotan, La Union dahil nasa may dry season pa rin tayo. And then usually din yung mga matataas sa temperatura, nakuha din natin, kundi April, pwede din ng May.
Sa ngayon, nagbabayanihan na lang ang ilang residente sa ibang pinagkukuhanan ng tubig. Payo ng PAGASA para iwas heat stroke, ugaliing magdala ng payong at inuming tubig para iwas dehydration. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.